Yung mga bangkay bangka, fiber.
Ala. Ayos pala.
Alim na lagi ang doon ba?
Mga bahay din pala dito. Papasok kami sa isla niyan dalawa mga kabising yo. Maliit lang yung daanan pero papasok kami. Malalim naman yan. Ganda tingnan ba no?
Ganda ng view.
Oh. Ganda tingnan itong ano. Masilig.
Ganda ng view ba?
Masilig pa. Masilig. Salubong sa silig. Ano? Ano yung kuha nila? Dalawang bangka. Lambat. Lambat ba yan?
Oh, pabalo.
Balo. Ano? Ayun pala lambat oh. Oh. Ayan, medyo malayo pa kami.
Sana ng balot.
Natin itong balo ang kuhan.
Grabe, kaliit lang ng daan dito mga kapishing. Oh. Parang isang bangka lang. Kasya. Hindi na pwede magdalawa kasi mababaw na yung gilid-gilid.
Tama ko. Sana tayo lambat. Sa dito sa dasian, di sila mga riya. Hindi kaduwa po na Kaduwa ko ba kulo mo bangka? Kaduwa. Kaduwa. Kaduwa na kulo mo bangka. Tuwila na naman.
Habang nananakbo, ayan, nagawa ang mga tropa. Aba, tambo-tambo yan.
Kumain kumain para may matikma kami doon sa laot ng West Philippine Sea, mga tropa.
Pangdigma, no? Pangdigma.
Pagdigma sa West Philippine Sea, among mga tuliwan ng mga Chinese.
Ah. <laughs> Bakit mga mga supot pala yun sila? <laughs> Supot pala yung mga Chinese. Papunta na kami West Philippine Sea. Ayan, na naghahanda na yung mga taga ano, yung mga mga player natin. <laughs> Mga player.
Pera gikan sa ano, gikang Marawi.
<laughs> So, eh, gawa niyang pain, no? Ala, ganda ng pain ba? Parang buhay talaga na isda, oh.
Ako pala sa laway-laway.
Ay! Hindi nakita tuloy. Nilawayan pala yun. Yan mga sekreto sa kwan.
Tama sikreto sa mga ano ba?
Mga pain. Laway lang. Ano yung palawig yan?
Oo.
Ilang biwas?
Ito.
Ah, tambo-tambo. Hindi ko malaman kung ano yung palawig at tambo-tambo. Ang alam ko tambo-tambo yung mga ganyan, yung may kaunti lang ay. Pero yung palawig, ano yun? Ganyan din yan.
Ganyan din yan. Isa-isa raman na sila.
Palawig, tambo-tambo. Ah.
Mura magyapon na sila.
Ayun, sabi palawig. Yun o.
Sunod naman.
Ayos ang gawa niya. Dito rin sila, oh, nag-ano din sila. Oh. Gawa din ng mga pangpalawig, tambo-tambo.
Yes, ka tiya to, kay may problema. Wala ni, water guys.
<laughs>
Ate, pala tayo dumaan sa ano?
Ba, dito na.
Di pa nagtuturo na si Kuya Tulits, no?
Ito na, ito na. Ba, ayos to ah.
Ano siya?
Oh.
Lumabas siya, no?
Ayun o, ito. Diyan lang kami dumaan oh. Isang bangka lang kasi ah. Pero malalim siya. Kantilado, malalim. Pero ang gilid, ayan oh. Kita na yung mga parang kwan, mga buhangin, tas bato. Ba,
Paano siya?
ayos palang daanan dito.
Ano ay?
Ako pagpalaot na, si Yoyo nung turno sa akin.
Ah, dapat nga, ganun na eh.
Ha?
Turno siya, matulog din ako, ganito lang.
Bakit? Eh, ikaw mo yung kusinero.
Why, sige lang kakulo, sige lang kasigag mata.
Ah, ah, hindi ko nga alam kung eh, turno mo na pala.
Ako, maghanap. Maghanap pag ininit. Eh siya, sige lang kasiksik doon sa ilalong.
Kung alam ko lang turno mo, hindi ako na sana nag-init. Sa sunod ako na mag-init ha.
Wala yun.
Ha? <laughs>
Tawahan pag yun.
Hindi ko nga alam turno mo ay.
Parang, parang lawis.
Ah, Burias pala ito.
Ito, ito na yun.
Kaya mga petos.
Bah, may beach.
Oh, ganda oh.
Ano kulay-kulay ba?
Ah,
Oh? Yawa yan, pang kulay na paliguan ba?
BURIAS Island na pala ito.
Tourist spot siguro ito dito, no? Ay, kaya pala.
May resort pala dyan, may resort pa. Kaganda ng view nila.
No? Ano ba no?
May koble yung bato, may loob.
babaw pa nung. Babaw pa lang papasok ng malaking isindi ah. Babaw pa.
Ah, oo, meron pa talaga ano?
Oh.
Meron pa kami.
Barangay pala yan.
Ay, may pantalan, may siwol.
Talaga, galing ko.
Ay, may barangay pala dyan.
Mismo kayo na sila.
Ayan o, eskwelahan.
Ako.
Magandang bahay dito.
Tay-tay ang pangalan, no?
Oh, Magsaysay Elementary School.
Tabang dito.
Magsaysay Elementary School.
Mababoy!
Tay, tay.
Mababoy!
Mababoy, mababoy.
Mababoy na!
Hindi pala Magsaysay. Mababoy pala. <laughs> Ba-
Eh, ito na mga baboy. Isla, isla lang, di kalakal nila dito.
<laughs> Pangalan lang yun.
Tama lang.
Naliwa na ba sila C R, oh? Dito na sila balibag sa taas, turo C R nila, oh.
Ay, ada. <laughs> C R ka.
C R nila, C R.
Bago makarating yan, baka.
<laughs> C R na Kalibunan.
C R nila, oh. Bawal mo siya sa playa, kaya doon C R nila.
Aba, ang, ang eskwela nila, eh, isang building lang, oh. Pero ilang ilan ang room na yan? Para tatlo lang yata. Tatlo ya.
Sa umpisa lang to, mga dugo, sa umpisa.
Bintana mo yung iba.
Apat na room. Sa bintana ka magtingin.
O, tingnan mo.
Huwag lang yan, ha?
Tingnan mo, ilang bahay lang, oh, pero may eskwelahan. <laughs>
Bigay ka, lawak nila yun, layo na eskwelahan. Dahil tao.
Ilang bahay lang, oh, pero may eskwelahan dyan, oh. Ilang room lang din ang...
Hanggang grade six na yan ba, no?
Uh, ilang room lang yan, oh. Isang building, pero ilan, ilan lang yung room.
Grade five lang grade six yan, room na yan. May kunti man lang.
Parang up and down yata yun, oh.
Ilang bahay lang pati, oh.
May taas, may baba pa yata yan, oh.
Ay, up and down.
Oh,
Ay, oo, wala.
Up and down pala yan.
baba yan, taas na yan, oh.
Taas pala ng sibol niyan.
Pero, oh, flag ceremony nila, oh. Taas, siguro mo, taas, oh.
<laughs> Flag ceremony.
Second floor pala yan, ah.
<laughs>
Ba, doon, oh, yung buko.
O, kaya ako.
Ala, kaganda pala ni kulay brown na kung ano, bubong. May hagdanan sa bato.
Kita na ilang badang-badang magiliw, oh.
Buti pa yan, kaliit-liit lang na barangay, pero ang sibol, kataas.
Kita ang flag ceremony. Mataas pala ang seawall. Dos andanas pala yung kung ano yun, building na yun ng eskwelahan.
Walang tipid ba? Walang tipid.
Matira, matira ang ano.
Ikaw ba, talaga ginagaling ko ito.
Ba, ano ito? Walang bubong yung ano. Ay, natanggalan ng bubong. Yung bakal lang ng tiraw. Kulay dilaw.
Ah, bakit ko pala
Nabagyuhan yata ito. Tanggal ang bubong, oh.
Ang alangan ng rat,
Ang ganda yung bato na to, ha. Nasa gilid lang may mga bahay. May, tapos may eskwelahan. Ilang piraso lang yung bahay, oh.
parang tayo pa kami dito.
Ano, sana.
Tayo na lampas na. Dami lang ito. Ang kanila.
Ay, walang pag-ibig. Bawal. Ay, seaweeds yan.
Oh, tapos dito sa kabila may mga bahay-bahay din. Ayan. Pati dito sa kabila may bahay din.
Hindi ko ito mapasyal doon.
Anong hanap buhay nila dito? Isda, lambat din ang hanap buhay siguro nila dito, no? Paglalambat, isda din.
Malanganin ito sa tambanan, baka bubig yan.
Ganda niyan ba? Mapasyal ka dyan?
Ah, ayos din pala itong lugar na to, ha. Oh.
Natanggal ang bubong yung kulay dilaw. Parang waiting shed natanggal. Bagyuhan. Anong barangay? Mababoy? Mababoy. <laughs> Mababoy.
Mga maraming baboy damo dyan. Yung lugar na yan, oh, maraming baboy damo. Kaya,
Lah, grabe pain, kaganda. Parang buhay na kuwan talaga, isda, oh. Ala. Oh.
Ha?
Oh.
Anong charge?
Ganda ng pain. Pansubit to ga, subit. Ah, tambo-tambo, oh. Ganda nga. Ganda na pain. Oh, may ito yung pain pang palangre.
Tingadugay masakit pa sa baywang.
Pahiram ako ng forty. Tapos sa kayo?
Oh.
Ako naman. Ito, pangpalangre ito. Ito yung mga gayak na mga kasama natin. O, mga player natin, mga player.
Uli na mga tig two hundred kilos, bawat isa.
Oh. Eh, yan ang maganda. Mahina ang two hundred.
Para dali na takauli.
Mahina ang two hundred bawat isa nito.
Oo.
Bawat isa, edi kahit mga sana bigyan ng grasya kahit mga five hundred. Tagumpay na.
Kumpay na, tagumpay na mo tagumpay yan.
five hundred kilos. Bawat isang series.
Pwede na taman ng tigag ano, barangay.
<laughs> Barangay Tanod.
Barangay isa, kay delikado pulis.
<laughs> Barangay Tanod lang muna. Kaya uh, hugaw-hugawan, halo-haloan, og kaning bigo, barilis. Ah.
Pwede aya-aya.
<laughs> Aba.
Pwede na magtimbot-timbot. I can surprise and wait.
Lo, ah, kuya, wag lyrics ay.
Another day. Yeah.
<laughs>
Asa na biskuit natin sa?
A few moments later.
So, habang may gawa sila doon sa taas, so meron din tayong gawa na pain mga kabising. Yan o, gumawa din ako ng pain. So ito yung ginawa kong pain. Ganito. Yan, meron siyang beach bull. Tapos, ito na siya. Pag natalian ko ng nylon, ito na siya. Yan, ganito ang kalabasan. Yan o. So, subukan ko lang ang ganitong klaseng style ng pain. Dito sa West Philippine Sea, kung gagana ba. Yan. So, maging itong kalabasan niya. So, ang biwas natin, five five nine lang ito. Mustad na five five nine. Ito yung ginagamit nating biwas, Mustad. five five nine ang number. So, meron tayong, yan, mga ginayat na, yan, beach ball. Meron tayong pakintab na ginagamit.
So may mga nagawa na rin tayong pain dito. Gagawa na rin tayo ng ibang mga pain pa. Ito. Binalot ko lang. So kuha tayo ng isa. Ganito yan siya. Walang ganito, walang beach ball. Pero ito lang, kristalit lang siya. So, ganito naman ang labasan. Yan. Para siyang bokya-bokya. Ganito ang pagkatali, iba. Oh, naglabasan na yung mga kalyo sa kamay natin kasi marami na tayong mga ginagawa. Madumi ang kamay ko kasi nag-ayos ako ng makina kanina. So habang nanakbo pa kami, gawa na gawa ng pain para uh, para handa. Handa na pagdating doon sa area. Ay di may mga pain na. So ayun. Kasi itong kasama ko, naggawa din siya. Oh. Ganda ng pain mo ba? Anong kulay? Parang violet siya, no? Violet, ayun, no? Tapos may beach ball din siya.
Pagmamahal to sa Navotas, kaya wala din kinakain.
Ah, <laughs> pampamahal o pampamura?
Pagmamahal, kaya may, may kuha. Mahal pa may kuha.
Ah, ikaw pa. Ah, ano ka, ano ka na dito? Veterano ka na dito. Oh, ay, uh, five five eight.
Bye, mate. Ilang araw.
five five nine yung akin.
Hindi araw ito, madaling araw.
From Dre Araw. Yun pala, nail cutter lang paputol niya, oh. Oh, nail cutter.
Nagkatala lang, para mapaputol na.
Eh, matalas kasi yung nail cutter sa nylon. Isang ipit lang, di putol kagad yung nylon. So, ayan, habang nanakbo, may paggawa ng mga pain kami. Ayan, oh. Yung iba, may mga gawa na rin sila. Ito, meron na rin silang gayak. Tapos yan, meron na rin. Halo-halo, iba-ibang kulay. May violet, yan. Ito, meron din dito. Sa akin, ito din sa akin, oh. Ibang klase dito. Ayan.
Meron sa klase.
Sa klase na lang ba? Kung ano-anong style. Mamili na lang isda kung sino ang anong style ang kainin. <laughs> Mamili na lang sila.
Bahala na sila malito.
Bahala na sila.
Wala na sila malito.